Hello guys, good evening. It's me again, PUSONGLIGAW T V. Alright, so before anything else, uh, please uh, like and share, then uh, paki-subscribe sa aking YouTube channel and paki-click na lang din sa uh, notification bell para updated kayo sa mga video ko na ibibigay ko ngayong araw-araw. Alright, so ngayon habang ako nag-tsatsa dito, nag, hindi nagtsatsa ha, nag-tea. Alright. At sa kasalukuyan, nag-i-edit po ako sa mga naunang video. Inarinig ng yung <laughs> yung late, recently lang na nag nag uh, nag-i-edit ako sa yung kumakausap na nakipagkausap sa akin ng ibon is naririnig nila. So apat sila ngayon dito nag ano ha, nag-argument kasi kanina pa yan sila, hindi ko lang kinuha ng video. So yung dalawa nandyan, oh. Yan ang isa. Yung isa naman nando, nandyan sa no, yan sa kainan nila. At yung dalawa naman ay kakaalis lang. Oh. So kanina hindi ko lang nakuha na nakuhaan ng uh, video yung position nila. Apat sila kasi pinaparinig ko sa kanila yung video na uh, nakipag-usap sa akin yung isang ibon. So nagtataka sila. <laughs> Tumitingkad yung mga li- liig nila habang nag-i-edit ako dito. Tapos ayun, dalawa lang ang nandito. So umalis na yung dalawa. Ay, yung isa ay kumakain at yung isa nandun kasi busog yan eh. So uh, mamaya ipapakita ko din sa kanila kung lalapit sila dito. Actually may mga nilagay na ako dito mga bigas sa ano, kilid-kilid. Lalapit lang din yan sila. Alright. Good morning, Pretty Ting. Good morning, Pretty Ting. Ah, ibigay ko sa iyo. Ah, ito. Ah, dali. Ah. Dali. Mm. Big. Dali. Dami yan. Mm. Oh, very good. Lapit ka dito. Marami yan, ah. Ayan. Nilagyan ko na kaya doon sa bintana. Ba't ayaw mong pa, ano doon? Akyat paba ka lang. Tapos pupunta ka naman din eh. Oh, halika dito. Marami yan. May ito pa, oh. Biting-ting. Oh. Oh.
Oh. Oh. Oh. Ayan, malapit ka pa dito, oh. Very good na ang Priting Ting. Papansin ka lang, ino. Hmm, marami kayang pagkain dyan sa ano, sa may bintana. Tapos balik na naman yan mamaya dito. Iniwan ang, ang nilagay ko eh. Marami dyan. Very good ang Priting Ting. Ah. Ah. Dito. <laughs> Basta makaupo ko dito, dito talaga siya. Magpaano, sumangil-sumangil po dayon. <laughs> Oh, ang dami kaya dito. Balik ka dito. Hindi ni ah. Okay. Lapit ka. Na. Naubos na kanina yung nilagay ko, no? Ubusin mo yan. Nandito sa lapit sa akin, oh. Dami yan, ah. Hutda na, ha? Hutda na, Priting Ting, ha? Binigyan ko na naman siya ng pangalawang bigay, oh. Kaninang umaga, binigyan ko ngayon. Tanghali na, binigyan ko na din. Kasi nakaupo na din ako dito. Wala na akong ginagawa. Ilapit na din siya. Dito, Priting. Priting Ting. Dito, oh. Init. Diyan lang siya sa ilalim ng upuan. <laughs> Ayan, oh. Yan, lapit na siya. Hindi lang ako gagalaw kasi para hindi siya mag ano, lilipad. Para maubos niya. Hmm. Ting ting. <laughs> Sa baba lang siya. Ayan ko lang siya dyan sa ilalim eh. Lapit naman siya din eh. <laughs> Eh. Priting Ting. Priting Ting.
Busog ka na? Alis ka na? Busog ka na? Alis na siya. Woo! Andito na naman si Pritingting, oh. Basta kakaupo ko lang dito. Sumunod din siya. Punta din siya dito. Lapit-lapit din siya. Alam naman niya na may pagkain dito, pero ayaw niyang pumunta dito pag wala ako dito eh. Nakaupo. Oh. Yan. Dito yan siya. Pag nakaupo ko dito, susunod din yan. Marami kasi mga ano dito eh. Mga bigas-bigas. Ay, pinagkatag-katag na ako para may lakad-lakad niya, may makain siya. Ayan. Everything ting. Balikan mo to dito. Marami pa dito oh. Uy. Balik ka pa dito sa akong gilid. Marami. Hmm? Mayroon man ako din eh. Ah. Bil- dali. Lapit ulit. Oy. Titingting. Punta siya doon sa ano oh. Mayroon kasi doon din sa pintana eh. Ayan. Hapon na ngayon, alas tres media na. Punta siya sa taas. Oh. Doon sa bila pala. Ang duha oh. Nilagyan ko kasi ng pagkain dyan kasi yung baby doon oh. Yun. Wala pang kain. Ayan. Yung isa is buntis. Yun. Yung isa naman, yan oh. Yan si Pritingting. Yan, buntis yung isa. Yan, si Dilaw, nakain ata ng pusa si Dilaw. Hindi ko na nakikita. Tapos ka na kumain, Pritingting. Bigyan mo yung bibi ha, si Witwit ha. Pritingting, bigyan mo si Bibi ha. Pritingting. Pakainin niya si Bibi oh. Pakainin niya si Witwit. Witwit kasi pinangalan ko doon. Sa Bibi oh. Dalawa yan sila. Yung isa lumipad palayo. Unang lipad pa lang nila. Pero yan, kinakausap ko yan palagi na huwag kang lumayo. Eh, yan lang siya. Yung isa kay takot sa akin. Pakainin mo, pakainin ninyo. Susubuan yun. Kanina sinusubuan yun kanina. Ano. Siguro kung hindi si Dilaw yung nakain sa pusa ang nanay nila. Wawa naman.
Sana bigyan niya ng pagkain, no? Ayun, oh. Sana lapitan yan para mapaka mapakain. Yun, oh. Doon, oh. Yung isa, oh. Kawawa naman. <laughs> Yung isa kasi kanina, unang lipad pa lang, o unang baba. Doon na, to, ano, lumipad sa, at, sa bubong, tapos malayo, naliparan. Tapos sabi ko, hanapin niyo, pabalikin niyo dito. Naghapon naman lang, hindi na hindi bumalik yung, yung kambal nito ni Witwit. Siguro yung nanay ang nakain ng pusa kanina kasi sa kanang umaga may mga balahibo ng, ng ibon dyan. Tapos hindi ko na nakita yung nanay. Ito lang si ano, yung buntis. At saka ito si yung nagsasalita, <laughs> naghumarap sa akin, sumasagot sa akin. <laughs> Naawa ko sa kanila eh.